Ayan mga katrivia, natutuwa naman ako dito sa aking nabili. So ayan, ipo-flex ko nga itong nabili ko na sealer. Ayan, charan! <laughs> So parang stapler lang siya. Ayan. Meron siya ditong lagayan sa likod na battery. Ayan, kung papakita ko sa inyo. Ayan. So ayan. Ang battery niya pala ay 1.5, then double A siya. <laughs> So, sa halagang 27 pesos, ito yung aking nabili. So, ako nga ay gumagawa ng salabat kaya napag-isipan ko na bumili ng sealer para nga naman pag sisealed ko nung plastic, eh, sealer na yung gagamitin ko. Pero, <laughs> so talagang dapat huwag tayong magbe-base sa price, ano? <laughs> At saka dun sa ipinakita, dun kasi sa ipinakitang example na sinisealed nila is plastic na yung makapal, di ba? Yung malalaking chicheria. So, yun yung sample ng sinisealed nila. So, talagang maengganyo ka. Tapos, dun sa mga feedback ng mga customer is talagang excellent daw, good <laughs> quality, and ayan, maganda daw yung item. So, trinay natin. So, ayan, pakita ko sa inyo <laughs> ang aking nabili. Ayan, siselyo natin ito. So, ito ay plastic lang ng yelo. Ano? Yan. So, ayan. Isi-seal natin. Itagal-tagalan natin para naman medyo mainit. Umiinit naman talaga siya mga katrivia. Ang problema lang natin is, wait lang. Papakita ko sa inyo. <laughs> Ayan. Nasisealed naman talaga siya ng kaunti. Ayan. Yan, kung makikita nyo, may line naman siya. Pag ganyan nyo. Ayan, pa-curve yung nagawa ko. So, pag ginanto mo, yan, <laughs> tumanggal siya agad. <laughs> So, yan. So, lesson learned. Lagi na lang tayong lesson learn kay shopping. <laughs> Online shopping. So, ayan. So, wag talaga tayo dapat katiwala sa presyo at saka sa, syempre, ayan. So, yun lamang mga katrivia. Sinishare ko lang sa inyo at baka gusto nyo rin bumili ng ganito. Ayan. Thank you!